Mga kaprobinsya, ingat po tayo. Iwasan ang paglalakad o paglusong sa baha.
Ah, oo. Ha? Eh. LakasngUlan, no?
Eto na naman, baha na naman dito sa amin. Literal na swimming pool sa kalsada. Ang hirap gumalaw, kahit simpleng lakad, parang challenge na. Parang bawat hakbang, kailangan mong mag-isip kung lulusong ba o atras. Pero ganyan talaga. Sanay na kami dito. Kapit lang, normal na eksena tuwing umulan. Minsan, hassle kasi, hindi makalabas. Pero minsan, parang bonding moment na rin ng buong kanto. Yung mga bata, chill lang. Parang instant swimming pool para sa kanila. Kaya ayan, dagdag episode na naman sa araw-araw naming adventure. Normal na, pero lagi may bagong kwento. Kaya kung sanay ka na, hindi ka na masyadong nagugulat. Parang normal lang sa tuwing tag-ulan. Minsan nakakatuwa kasi, simpleng labas ng basura, nagiging mini-adventure na rin. O ayan, upgraded na tayo. May sariling bangka na sa kalsada. Literal na water transport, kapitbahay edition. Kahit baha, gagawa ng paraan.
Grabe pa lalim dyan, no? Ah, oo. Ha? Ah, mas ano pa doon, mababaw, no? Hindi pa nakalabas yung ano yan, no? Kotse. Hindi. Tricycle, abutan nga sa akin, nakaakyat pa yung tricycle ko sa ano eh. Nagapagapan ko pa eh.
Lakas talaga ng ulan, kahit saglit lang, baha na agad.
Eh. Lakas
Mga kaprobinsya, maging maingat po tayo sa paglusong sa baha.